Hi guys! For today's ganap nga pala dito sa aming bahay. Eto at finally, tuwan-tuwa na nga itong ate ninyo dahil maayos na nga rin pala itong aming ref at nakahanap na rin nga pala kami ng gagawa nga dito. Alam niyo ba mga guys, halos dalawang buwan ko na nga iniinda itong aming ref dahil hindi nga siya magamit-gamit, gawa nga nang hindi nga siya naglalamig. Nag-umpisa nga pala ito mga guys, simula nga pala nung nag-defrost nga ako ng aming ref at nilinisan ko nga siya. Pagkatapos nga nun ay one week ko pa nga siya bago ko pinaandar ulit. At ayun na nga guys, naglamig naman siya nung una, kaso lang kalaunan habang patagal ng patagal ay unti-unti ring nawawala yung kanyang lamig hanggang sa hindi na talaga siya lumamig at hindi na nga rin talaga namin nagamit itong aming ref. At ayun, eto nga at mapapaayos na nga rin namin siya. Medyo natagalan lang din talaga ng kaunti yung pagpapaayos nga namin dito dahil um, pinag iipunan namin yung pagpapagawa nga dito dahil iniisip nga namin na baka uh, malaki yung magagastos nga namin dito sa pagpapagawa nga dito sa aming ref. At naghanap-hanap nga kami ng gagawa na kung saan nga ay makakamura nga kami sa pagpapagawa nga dito. At eto nga palang si Sir ang gagawa nga pala ngayong araw dito sa aming ref. At eto nga palang si Sir ay nahanap nga lang din pala ng aking partner sa Facebook. At gumagawa nga pala siya or nagre-refer nga pala siya ng mga ref or kaya naman ng mga aircon. At ayun, nung magkausap nga silang dalawa ng aking partner at nung magkasundo nga sila sa presyo nga ng babayaran nga dito sa pagpapagawa ng aming ref, ay agad-agad na nga nagpa-schedule nga yung aking partner para mapagawa na nga itong aming ref at magamit na nga ito.
Itong aming ref. At eto nga pala si Kuya, dumating na. Hi Kuya. Ayan, dumating na si Kuya para ayusin yung aming refrigerator na hindi na lumalamig. Ayan yung naging sira ng aming ref. Simula nung dinifrost itong ref namin, tapos after one week nga nang hindi na gumana itong ref namin ay talaga namang natuluyan na talaga siya. Kaya naman eto, at finally, nakahanap na nga kami ng gagawa nga ng aming ref para naman bumalik na ang lumbay ng paglamig ng aming ref na yan. Ayan, eto nga pala si Kuya. Ayan, Kuya, ano pong pangalan ninyo?
Hello. Sancho Roa po, pakipollow na lang ako sa aking page. Maraming salamat po.
Ayan, Sancho Roa daw po ang kanya.
Sa mapagpalayang umaga po.
Ayan, taga saan nga po pala kayo, Kuya?
Taga Muntinlupa po ako.
Ayan, si Kuya Rancho ay taga Muntinlupa at nag-home service nga pala siya para sa mga um, gusto nga palang magpagawa dyan ng mga ref or kaya naman mga aircon. Ayan guys, P M nyo lang si Kuya Rancho. Ayan, at nag-home service din siya. Ayan, may Facebook page si Kuya Rancho. Pwede kayong mag-P M sa kanya kung may mga sira din yung inyong mga ref or gawa din yan si Kuya ng aircon. Ayan, paki-P M na lang si Kuya at ayan, um, follow up ko na lang kayo guys kapag natapos na ni Kuya itong aming ref.
Ayan, o, pinalitan na ni Kuya ng ano, bagong, anong tawag dito, Kuya? Filter. Ayan, eto guys, si Kuya Rancho. Ayan. Pinalitan niya na ng bagong filter yung aming ref dahil luma na. Tsaka wala nang ano to, Kuya. Barado na daw yung filter ng aming ref. Kaya kailangan nang mag-replace ng panibagong um, ano niya, filter niya. Ayan, Kuya Rancho, continuous pa rin siya sa paggawa ng aming ref. Ayan nga pala guys, pag nagpagawa kayo kay Kuya Rancho, ayan, home service, pwede si Kuya Rancho. Tapos, kompleto na rin pala yung mga gamit ni Kuya, ayan. Pwede kayong mag-P M sa kanya kung gusto nyo rin magpagawa sa kanya ng mga sira nyong ref or aircon.
Dito pala sa part na to mga guys, habang patuloy na gumagawa si Kuya Sancho, ay pinapanood ko nga siya dyan kung paano niya nga ayusin yung aming ref. At dahil may pagkamadaldal etong ate ninyo, ay aking chinichika nga si Kuya Sancho habang gumagawa pagdating sa mga bagay-bagay na hindi ko alam pagdating sa refrigerator. At kanya namang sinasagot lahat nga ng mga katanungan ko sa kanya. At ayun na nga mga guys, pagkatapos niya nga gumawa nga dito at eto naman yung kanyang sinunod, chinek niya nga etong aming freezer kung magkakarga na ba ng lamig. At ayun na nga mga guys, nung nasigurado na nga ni Kuya Sancho na naglalamig na yung aming freezer, ay parehas nga kaming natuwang dalawa dahil ayos na nga itong aming freezer at finally magagamit na nga namin siya.
Na lang. At ayun na nga guys, tapos na nga ang gawin ni Kuya Sancho itong aming ref. At lumamig na nga din pala yung aming freezer nga nito. Kaya naman, tatanungin nga natin si Kuya Sancho kung ano nga ba yung pinaka naging main reason nga kung bakit hindi na nga lumamig yung aming ref at kung ano-ano nga ba yung mga inayos niya nga dito sa aming ref para bumalik nga yung kanyang lamig. Ayun. Ayun na nga Kuya Rancho. Ano nga pala yung mga problema nga pala or issue ng aming ref?
Ito po mga ka-Jeprox, na tayo po narito ngayon sa paligid. Ito po naging problema ng kanyang filter dryer po. Meron po siyang leak dito sa sa kanyang uh, uh, copper tube. Dito po, pinalitan po natin to. Tapos, nilagyan po sa, natin siya ng panibagong filter dryer at uh, binacuum po natin siya. At uh, winelding, hininang, uh, uh, binacuum uli natin. Tapos, kinargahan po natin ng refrigerant. Ah, ngayon po okay naman, okay na po siya. Malamig na po siya, saka iinit na po yung side by side niya. Okay na po.
Oh, ayun na nga guys.
Salamat po.
Ayun nga guys, kaya naman kung kayo nga rin ay merong mga sira yung mga ref ninyo or willing kayong magpagawa ng ref, eto si Kuya Sancho. Ayan, taga Muntinlupa nga po pala siya at nag-home service nga po pala siya para sa mga gusto nga magpagawa ng refrigerator or aircon. Ayan, pwede niyo pong i-message si Kuya Sancho sa kanyang Facebook page or meron din po, ano po bang meron po kayo? Meron pa po kayong um, YouTube account? May mga ganun po ba kayo, Kuya?
Meron, meron akong hashtag, hashtag mga ka-Jeprox sa YouTube account.
Oh, ayan.
Paki-follow na lang din, saka subscribe. Pakipindot na rin ng notification para updated kayo sa aking mga video. Salamat po.
Ayun na nga guys. Ayan, search lang pala yung kanyang Facebook page. Ayan, ang name niya sa kanyang Facebook ay Sancho. Ayan, at yung kanyang YouTube channel, pwede nyo rin siyang i-follow doon para updated kayo sa kanyang video, sa mga ginagawa niya, para makita nyo rin yung mga ina-upload niyang mga ginagawa niya nga palang mga ref. Yun lang guys! Bye-bye!
Thank you. Salamat po.